Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay isang suspense thriller movie na may title na Survive. Nagsimula ang eksena sa kalagitnaan ng Caribbean Sea. Makikita ang isang masayang pamilya na nagbabakasyon sakay ng kanilang yate. Ilang sandali pa, tumalon sa tubig ang ina na si Julia. Ngunit habang siya ay nagre-relax, nakaramdam siya ng kakaiba. Sa mga oras na yon, wala naman siyang nakikitang anumang bagay sa paligid. Nang mga sandaling iyon, nagsimula na siyang kabahan, kaya nagpasya siyang lumangoy pabalik sa yate. Ngunit bigla na lamang may humila sa kanyang binti. Napasigaw siya sa takot at humingi ng tulong. Ngunit hindi siya naririnig ng kanyang anak na si Cassie dahil naka-headphones ito at abala naman ang asawa niyang si Tom at anak nilang si Ben sa pangingisda. Patuloy na nagpupumiglas si Julia upang hindi lumubog, ngunit nahirapan na siyang sumigaw dahil napapasok na ng tubig ang kanyang bibig. Ilang sandali pa, napansin ni Tom na wala ang kanyang asawa. Agad niyang tinawag ang mga anak at itinabi ang yate palapit kay Julia, saka siya tumalon sa tubig. Naghanap siya sa paligid ng yate hanggang sa makita niya na nasa panganib na pala si Julia. Mabilis niyang narating ang asawa at niyakap ito upang hindi lumubog. Pagbalik sa yate, pinakalma si Julia ng kanyang pamilya. Hindi maintindihan kung ano ang nangyari at iniisip na malakas lang ang agos ng tubig. Kinagabihan, ipinagdiwang ng pamilya ang kaarawan ni Ben. Nakatanggap naman ang tawag si Cassie mula sa kanyang nobyo, kaya lumabas ito dala ang laptop. Ipinakita ng nobyo nito na may malalaking maiitim na ulap na bumabalot sa lungsod. Pagkatapos ay biglang nagloko at nag-freeze ang kanilang komunikasyon. Mabilis na bumalik si Cassie sa kanyang pamilya upang sabihin ang nangyari. Sinabi ni Tom na nasa gitna sila ng karagatan kaya mahina ang signal. Sa sandaling iyon, nakarinig sila ng kakaibang tunog at nang lumabas, nakita nila ang isang grupo ng balyena na dumaraan.
De la Terre, qui sont parfois perturbés par les orages.
Ipinaliwanag ni Tom na sinusundan ng balyena ang magnetic field ng mundo. Ngunit kapag may bagyong paparating, nalilito ang mga balyena at sumusunod sa bagyo papunta sa baybayin. Nang mga oras na yon, bigla namang yumanig ang yate dahilan upang matumba si Ben. Nag-alala naman si Tom na baka may nasira sa yate kaya nagpasya siyang sumisid upang suriin ito.
Pagkalipas ng ilang segundo, lumabas si Tom na may sugat sa kanyang balikat. Tinahi ni Julia ang sugat habang ipinapaliwanag ni Tom na may naramdaman siyang presensya sa kanyang likuran at sa kanyang paglingon, nahagip siya ng propeller. Dagdag pa nito na kung anuman ang bagay na iyon, sigurado siyang malaki ito, ngunit hindi niya iyon nakita. Napansin din ni Tom na may matinding pinsala ang yate kaya kailangan nilang humingi ng tulong. Paulit-ulit na sinubukan ni Julia na tumawag gamit ang radyo ng yate, habang si Cassie naman ay patuloy na naghahanap ng signal sa kanyang cellphone, ngunit walang nangyari. Pagkatapos ay bigla siyang nagulat kay Ben dahil sa suot nitong maskara. Ilang sandali pa, huminto ang yate at na-stranded sila sa gitna ng dagat. Nakarinig naman si Julia ng boses sa radyo, ngunit puro ingay lang ito at hindi niya maintindihan. Sinabi ni Tom na sapat ang tubig at pagkain nila para sa apat na araw, kaya kailangan nilang maghintay hanggang may dumaang bangkang mangingisda. Bigla namang may nadetect ang kanilang radar na may bagay na papalapit sa kanila at pagkatapos ay nakarinig ang pamilya ng isang kakaibang tunog. Mabilis silang lumabas at nagulat nang makita ang ilang mga bulalakaw na bumabagsak dahilan upang magkaroon ng malalakas na pagsabog. Isang bulalakaw ang bumagsak sa tubig malapit sa kanila, kaya nagmadali si Tom na paandarin muli ang yate. Habang nahihirapan ang makina na umandar, isa pang bulalakaw ang bumagsak at tumama sa paligid. Mahigpit na nagyakapan ang pamilya sa takot. Pagkatapos ay napansin ni Tom na ang mga bolang apoy ay hindi bulalakaw, kundi ito ay mga satellite. Itinuro naman ni Ben ang usok na lumalabas mula sa yate. Nang suriin ito, nakumpirma ni Tom na nasira ang makina. Nagsimulang lumakas ang hangin, kaya nagkubli ang pamilya sa loob ng yate. Hindi nila napansin na nagmamalfunction na ang kompas. Pagkatapos ay biglang yumanig ang yate. Muling natumba si Ben at bahagyang nasugatan. Habang bumabangga ang malalaking alon sa yate, pinilit ni Tom na labanan ang hangin upang makuha ang mga life jacket at ibinigay ito sa kanyang pamilya. Sa mga sandaling iyon, nawala naman ng kuryente ang yate, kaya mabilis na kumilos si Tom at pinindot ang isang switch sa power box. Pagbalik ng ilaw, napansin ni Ben na dumudugo ang ilong ni Julia, habang si Cassie naman ay unti-unting nahihilo kaya tumakbo sa lababo upang magsuka. Patuloy pa ring sinusubukan ni Tom na gumamit ng radyo, ngunit wala siyang makuhang sagot. Bigla namang nakarinig ang pamilya ng matinis na ingay at lalo pang lumakas ang hangin sa kanilang paligid. Pagkatapos ay sinubukan ni Julia na isara ng mahigpit ang mga pinto. Gayunpaman, may isang pintuan ang bumukas at di nagtagal, sinisira ng malakas na hangin ang mga bintana. Nagsindi naman si Tom ng flare bago tuluyang lamunin ng dilim ang paligid.
Kinabukasan, nagising ang pamilya sa matinding pagkabigla nang mapagtanto nilang nakaligtas sila sa bagyo kahit halos nawasak na ang kanilang yate. Lumabas sila at labis na nagulat nang makita nilang wala ng tubig sa kanilang paligid at ngayon ay nasa gitna sila ng tuyong lupa. Matapos ang ilang sandali, pagtitig sa tila disyertong paligid, sinubukan ng pamilya na mag-isip ng kanilang susunod na hakbang. Naghanap ng signal si Cassie, ngunit wala pa rin koneksyon, habang si Ben na mga oras na yon ay nilalaro ang dalawang patay na alimango. Sinuri ni Tom ang kompas, napansin niya na nagpalit ng direksyon ang mga magnetic poles at ang huling pagkakataong nangyari ito ay mahigit seven hundred thousand years na ang nakalipas. Nang mapagtanto ni Cassie na malamang ay patay na ang kanyang nobyo, emosyonal itong tumakbo at nag-iiyak sa loob ng yate. Pagkatapos ay sinuri ni Julia at Tom ang kanilang mga supply na pagkain. Itinali naman ni Ben ang mga lobo sa isang bato. Umaasang mapapansin ito ng ibang mga nakaligtas. Pagkatapos, muling sinubukan ni Tom ang radyo at sa wakas ay nakontak niya ang isang lalaking nagngangalang Now, kapitan ng isang submarino. Ipinaliwanag ng kapitan na naipit din ang kanyang sasakyan sa lupa at kinumpirma niya na nagbaligtad nga ang mga magnetic poles, dahilan upang umurong ang karagatan at lumubog naman ang mga lupain. Hindi pa nakakahanap si Now ng iba pang nakaligtas at sinabi niya na karamihan sa mga sistema ng komunikasyon ay hindi gumagana. Dahil mayroon siyang napapansin na paggalaw sa paligid, naisip niya na muling magpapalit ng posisyon ang mga magnetic poles at maaaring bumalik ang dagat sa loob ng isang linggo. Pinayuhan niya ang pamilya na umakyat sa pinakamataas na lugar dahil magiging mapanganib kapag nangyari iyon. Sinabi din nito na namatay ang kanyang kasama kaya't may sapat na espasyo pa ang kanyang submarino para sa tatlong tao. Nakiusap naman sina Julia at Tom na iligtas na lang ni Now ang kanilang mga anak, kaya ibinigay nito ang kanyang lokasyon. Kinuwenta ni Tom na aabutin sila ng dalawa hanggang tatlong araw upang marating ang submarino, kaya sinabi niya sa kanyang pamilya na magpahinga ng maayos dahil aalis sila kinabukasan ng maaga. Kinabukasan, nag-iimpake na ng mga supply ang pamilya nang mapansin ni Tom ang isang bagay na gumagalaw sa di kalayuan. Isa itong lalaking paika-ika na may hawak na ginawang sibat at may kasamang aso na tahol ng tahol. Nilapitan siya ni Tom at inabutan ng bote ng tubig, ngunit hindi niya maintindihan ang wika ng lalaki. Matapos uminom, bigla naman siyang pinukpok gamit ang bote at sinipa siya sa mukha. Nanginig ang katawan ni Tom sa loob ng ilang segundo bago tuluyang hiwain ng lalaki ang kanyang leeg.
Tumakbo si Julia sa takot, ngunit huli na dahil sinaksak na ng lalaki si Tom sa tiyan gamit ang sibat. Pagkatapos nito, sinimulan ng lalaki ang paghabol kay Julia at ibinato ang sibat na tumama sa kanyang balikat na nagdulot ng sugat. Gayunpaman, hindi ito nagpahinto kay Julia. Mabilis siyang tumakbo pabalik ng yate. Nilapitan ng kanyang mga anak at inutusan silang magtago habang sinasara niya ang mga pinto. Pumasok ang magkapatid sa loob ng sofa at ibinigay ni Julia sa kanila ang flare gun bago siya kumuha ng kutsilyo at nagtago sa loob ng banyo. Sinubukan ng lalaki na sirain ang pinto sa paulit-ulit na pagbayo hanggang sa tuluyang mabuksan ito at marahas na pumasok. Kumuha siya ng ilang pagkain at nagsimulang maghalughog sa loob ng yate hanggang sa makarating siya sa banyo. Nakahanap naman ng paraan si Julia para makaiwas sa kanya sa pamamagitan ng paglabas sa butas ng dingding. Tumingin sa labas ang lalaki ngunit hindi niya nakita si Julia. Samantala, nang dahan-dahan nang aalis si Julia, biglang tumahol ng malakas ang aso. Agad itong tumalon sa kanya at pinatumba siya sa lupa. Kaya napilitan si Julia na patayin ito gamit ang kutsilyo. Narinig ng lalaki ang iyak ng kanyang aso at agad siyang lumabas upang hanapin ito. Nang makita niyang patay na ito, nagwala siya sa sobrang galit. Samantala, palihim na gumalaw si Julia sa paligid ng yate at umakyat sa itaas upang makapasok muli sa pamamagitan ng sirang bintana. Sa kasamaang palad, nakita siya ng lalaki at sinuntok siya dahilan upang matumba si Julia. Kumapit si Julia habang hinihila naman siya ng lalaki. Sa gitna ng pakikipagbuno, naitulak niya ito at natadyakan pa, ngunit naapakan ng lalaki ang kanyang braso kaya nabitawan niya ang kutsilyo. Hinawakan siya ng lalaki sa buhok at inuntog ang kanyang mukha sa sahig bago siya hinagis sa sopa at sinimulang sakalin. Samantala, nakita ng mga bata ang lahat ng nangyayari at hindi na nila ito kinaya. Lumabas si Cassie at binaril ang lalaki gamit ang flare gun. Agad na kumalat ng apoy sa loob ng yate, kaya tumakbo palabas ang mga bata. Ngunit bumalik si Julia upang sipain sa mukha ang lalaki at kunin ang mapa na may coordinates pati na rin ang kanilang mga bag. Pagkatapos, niyakap ni Ben at Cassie ang katawan ng kanilang ama habang umiiyak. At ilang sandali pa, dumating si Julia at nagpaalam sila ng sabay-sabay kay Tom na luhaan at sugatan. Sa sandaling iyon, lumabas naman mula sa yate ang baliw na lalaki, kaya nagsimulang tumakbo ang pamilya palayo habang sumabog ng malakas ang yate sa kanilang likuran.
Pagkalipas ng ilang sandali, huminto sila sa isang maliit na talon upang magpahinga. Naisip ni Cassie na baka kaya napadpad ang baliw na lalaki ay dahil sa mga lobo na pinalipad ni Ben, dahilan upang makaramdam ng pagkagilty ang kanyang kapatid. Pinakalma naman siya ni Julia at sinabi na hindi niya ito kasalanan. Sabay na hinikayat na magpatuloy silang maglakad dahil sinusundan pa rin sila ng lalaki. Pagdating nila sa isang maliit na lawa, namangha si Ben sa katawan ng isang patay na pating. Bumaba sila sa isang buhanginan at natuklasan ang tambak ng mga nakakalasong basura, kaya kinailangan nilang umiwas at dahan-dahang tumakbo sa paligid nito. Ngunit sa sandaling iyon, nakita ni Julia ang lalaki na malapit na muli sa kanila, kaya nagtakbuhan uli ang pamilya. Makalipas ang ilang minuto, tila nakalayo na sila sa lalaking baliw. Habang naglalakbay, patuloy nilang nakikita ang iba't ibang bagay na naiwan sa lupa, mga malalaking patay na sea creatures at mga plastic na dati nasa ilalim ng karagatan. Nang bumabagal ang lakad ni Ben, napansin ni Julia na halos ma-dehydrate na ito, kaya huminto sila upang magpahinga. Laking gulat niya nang makitang halos wala ng laman ng bote ng tubig at napagtanto ni Cassie na hindi niya ito naisara ng maayos. Sinigawan ni Julia si Cassie dahil sa kanyang kapabayaan, ngunit sumagot si Cassie na wala rin namang saysay ang lahat dahil imposibleng makaligtas pa sila. Nagkaroon sila ng matinding pagtatalo na puno ng sigawan, ngunit kalaunan ay nagpatuloy din silang maglakad. Sa paglalakad nila, natagpuan nila ang isang bumagsak na eroplano. Nagpasya ang pamilya na doon muna magpalipas ng gabi sa loob ng eroplano. Nagulat sila nang biglang may kumilos sa paligid, ngunit nakita nila na mga ibon lamang pala iyon. Labis na nalungkot si Julia nang makita ang isang litrato ng kanilang pamilya sa bulsa ng jacket ni Tom. Nagtanong naman si Cassie kung paano nagkakilala ang kanyang mga magulang, kaya nagsimulang magkwento si Julia. Pagsapit ng hating gabi, lumabas si Cassie ng eroplano upang umihi. Bigla na lang siyang sinunggaban ng nakakatakot na lalaki mula sa likuran. Mabuti na lang at dumating si Julia at nagawa niyang maipagtanggol ang kanyang anak at paulit-ulit na sinaksak ang lalaki. Inilabas niya ang lahat ng sakit at galit na nararamdaman. Pagkatapos ay kinailangan pa siyang yakapin ni Cassie upang ito ay mapakalma. Kinabukasan, napansin nilang puno ng pulgas ang bangkay ng lalaki. Nakita rin nila na may napakaraming marka ng kagat, kaya naisip nila na may mga hayop na nakatago mula sa lugar na iyon. Pagkaalis nila, makikitang lumalabas mula sa bibig ng bangkay ang napakaraming alimango.
Makalipas ang ilang oras, huminto sina Julia at Cassie upang tingnan ang mapa, ngunit patuloy lang sa paglalakad si Ben. Kahit paulit-ulit siyang tawagin ni Julia, nagmamadali si Ben at isinubsob ang mukha sa isang lawa upang uminom. Agad naman siyang hinila ni Julia palayo at ipinaliwanag na maaaring may lason ng tubig na iyon. Nagpatuloy sa paglalakbay ang pamilya at kinailangan nilang takpan ang kanilang mga ulo upang maprotektahan laban sa matinding sikat ng araw. Nagsimulang mahilo si Ben, kaya nang makakita sila ng mga lumang upuan, ginamit iyon nina Julia at Cassie upang gumawa ng pansamantalang silungan. Binigyan ni Julia si Ben ng gamot sa pamamagitan ng injeksyon at napagkasunduan nila na doon muna magpalipas ng gabi. Pagsapit ng madaling araw, nagising si Julia dahil sa isang kakaibang tunog. Lumabas siya ng silungan upang alamin kung ano iyon at laking gulat niya nang makita ang isang napakalaking kumpol ng mga alimango na papalapit sa kanila. Agad niyang ginising ang kanyang mga anak at tumakbo silang tatlo ng mabilis. Habang tumatakbo sila, napansin nila ang isang cargo ship at tumakbo sila patungo rito. Nakita nila na may tatlong tripulante pang buhay. Gusto ng babae na tulungan sila, ngunit tumanggi ang dalawang lalaki at nagtago sila sa loob ng isang container na agad nilang nilock upang hindi makapasok ang pamilya. Papalapit na ang mga alimango, kaya't pinaakyat ni Julia ang mga bata sa itaas ng container. Nang siya na ang aakyat, sinimulan ng mga alimango na sipitin ang kanyang mga binti. Makikita na may butas sa gilid ng container, kaya nakapasok ang mga alimango sa loob. Nagpaputok ng baril ang mga tripulante, ngunit napakarami ng mga nilalang na iyon upang mapigilan. Di nagtagal, napatay ng mga alimango ang dalawang tripulante at ang natitirang lalaki ay nakarating sa butas ng kisame. Ngunit hinila rin siya pababa ng mga alimango at pinatay. Samantala, binalutan naman ni Julia ng benda ang sugat sa kanyang binti at pagkatapos ay nawalan siya ng malay. Makalipas ang ilang sandali, nagising siya sa gitna ng isang sandstorm at napagtantong mag-isa na siya. Nataranta siya at agad na bumaba upang hanapin ang kanyang mga anak, ngunit kinuha niya muna ang sandata ng patay na babae. Narinig ni Cassie ang sigaw ng kanyang ina, kaya mabilis siyang bumalik. Ipinaliwanag niya na umalis sila ni Ben upang maghanap ng tulong, ngunit wala silang nakita. Di nagtagal, muling nagkita sila ni Ben na nakakita ng bukas na container kung saan sila pansamantalang makakapagpahinga hanggang matapos ang bagyo. Samantala, ginamit ni Julia ang lighter ni Tom upang isara ang kanyang mga sugat. Isang napakasakit na proseso para sa kanya. Pagkatapos ng bagyo, nakatagpo ang pamilya ng napakaraming bote ng tubig sa isa pang container. Sunod nilang sinuri ang mga bangkay at nakakita ng radyo at baril.
Pagkatapos, tinawagan ni Julia si Now at ipinaalam na nawala niya ang mapa. Bilang tugon, sinabi ni Now na inatake siya ng mga arthropods, mga nilalang mula sa kailaliman ng karagatan. Sinabihan ni Now ang pamilya na magmadali dahil ayon sa kanyang mga instrumento, babalik ang dagat ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Mayroon na lamang silang ilang oras para maglakbay. Nagpaputok ng flare si Now at agad na nagsimulang maglakad ang pamilya patungo sa direksyong iyon. Matapos ang mahabang paglalakad, nakakita sila ng sirang inodoro at doon umihi si Ben. Sa wakas, tanaw na nila ang submarine, ngunit kailangan muna nilang tawirin ang isang malaking stone formation upang marating ito. Habang naglalakad sila, biglang yumanig ang mga pader at nagsimulang bumagsak ang mga bato na nagdulot ng isang napakalaking rock slide. Itinulak ni Julia ang kanyang mga anak upang mailayo sa panganib at mabilis na umatras upang makaiwas. Sa kasamaang palad, humarang ang mga bato sa daan sa pagitan nila. Sinabihan ni Julia ang mga anak na magpatuloy nang wala siya. Ngunit tumanggi si Cassie at iginiit na dapat ding subukang umakyat ng kanilang ina. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo hanggang sa mangako si Julia na susunod siya sa mga ito. Ayaw man ni Cassie, hinila na niya si Ben palayo. Umakyat ang magkapatid sa natitirang bahagi ng bato at tumakbo patungo sa submarine. Ngunit nadatnan nila na duguan si Now sa labas. Sinabi nito na hindi na siya magtatagal, kaya maaari nang gamitin ng mga bata ang submarine. Nang mapagtanto ni Cassie na mayroon pang islat, mabilis siyang bumalik upang hanapin ang kanilang ina. Samantala, nakita ni Julia ang paparating ng mga alimango at agad na nagpaputok ng baril. Nakapatay siya ng ilan, ngunit sobrang dami ng mga ito at hindi niya kayang labanan ng lahat. Sa sandaling iyon, lumitaw si Cassie sa ibabaw ng bato at inabot ang kanyang kamay. Agad na nagsimulang umakyat si Julia kahit nasugatan ang kanyang mga binti. Dahil sa tulong ni Cassie, nakatawid siya sa kabilang panig at magkasabay silang tumakbo papunta sa submarine. Si Ben naman ay nasa ibabaw ng bubong at nagpaputok upang maabala ang mga alimango habang umaakyat ang kanyang pamilya. Natagpuan ng mga alimango ang bangkay ni Now at agad nila itong pinagpiestahan. Pagkatapos ay kinuha ni Julia ang baril at patuloy na nagpaputok habang pinapasok ang kanyang mga anak sa loob. Nang masiguro niyang ligtas na sila, napansin niya na wala na siyang bala, kaya hinihagis na lamang niya ang baril sa mga alimango at pumasok na din sa loob. Maingat nilang isinara at nilock ang hatch at sa pamamagitan ng mga bintana ay nakita nilang pinalilibutan na ng mga alimango ang submarine. Sa mga sandaling iyon, bumalik na ang karagatan. Agad silang umupo sa kani-kanilang upuan, nilock ang mga seatbelt at mahigpit na naghawak kamay. Ilang sandali pa, ang nagngangalit na mga alon ay tumama sa submarine at inalog ito ng matindi.
Pagkaraan ng ilang oras, nagising silang tatlo at masayang nakumpirma na buhay pa sila. Binuksan nila ang hatch at lumabas. Sa kanilang pagkamangha, natuklasan nilang dinala ng mga alon ang submarine sa isang wasak na lungsod. Ibig sabihin, may pag-asa pa silang mabuhay at muling magsimula. Ang moral lesson ng kwentong ito ay wag na wag kang basta-basta magtitiwala, lalong-lalo na sa mga politiko na utak talangka. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.